Matinaw? So yan, gina, play. So yan guys, unboxing tayo ng ano, wireless na microphone vm500 na ano, kalimutan ko yung brand. Unbox natin. So galing Shopee sa halagang 2,500. Kailangan natin bumili ng isang microphone kasi doble-doble yung ano natin ngayon ng graduation. So binidyo ko rin to guys para ano, proof of ano, damage kung sakali, para pwede natin to ibalik. So yan. New box pala guys. New box na vm500 for only 2,500 pesos with shipping na. So maganda siya guys. Bilog ang mundo. Paano ba to? Ha?
Mata na. Hello.
Bakit hindi ka mabuksan? Ay, makarado ng video. Yay! Ito na siya guys. Wow! Yan guys. Meron siyang dalawang ano, microphone. Yan. At ito yung ano, pinaka-holder nito para hindi gumulong yung microphone. And then adapter. And then PL plug. Yan. So abangan nyo lang bukas guys. Pupunta tayo ng event na ano, wedding. So doon natin to i-testing. Abangan yung video guys. Yan. Ito yung harap niya. Ito yung likod niya. Para to sa antenna. Yan. So ito yung antenna guys. So yan, bukas na lang i-testing rin to. Bye bye.